Hi guys! Babala paalala. Maligayang Pasko po sa inyo lahat. Babala guys na sabi nga yung alak ay dapat sa tiyan lang, hindi dapat inaakyat sa utak. Episode 2. Ito guys kasi una-una, dami na po trabaho ng ating barangay, mga pulis. Dahil po sa insidente na sabi nga pag hindi tayo na-hold or na-control yung ating emotion, lalo na yung mga pang-aasar at pangbubuli ng mga kabarkada natin, kung lalo na may tama na tayo sa alak. Ano yun natin guys, kasi ang celebrate natin yung spirit of Christmas. Kaya yun po yung aanhin mo, kukontrolin. Kasi kaya ka nga pumunta diyan para maging maligaya at makasama mo yung mga kaibigan mo, kamag-anak mo. Hindi yung makipag-away ka kung ano pa man nangyayari diyan. Ayun, tingnan niyo yung rate sa ating mga barangay at police. Dumami, diba? Kahit anong paalala na ginawa natin, ayun, di pa rin nakontrol. Kaya panoorin natin. Share and like. Bye-bye!